Papa, Papa, dito lang Papa. Ano naman? Ano naman? Bili ko ng lahat ng pangangailangan natin. Pangako ni Papa, di ba? Sabi ko sa'yo, magtiwala ka lang kay Papa na kay... Bunso! Ano? Huwag na umiyak, umiyak. Gari kayo, mabuti na ka. Dito na si Papa Nak, di naaalis si Papa Nak.
Sir Edison, humingi kayo ng tulong para makauwi sa probinsya at uh, mabila ng school supplies at groceries okay.
Opo, sir, opo.
Ang kanya pong tatlong anak.
Opo, sir.
Para may may tulong din ako sa iyo, tatapatan ko tong eighteen thousand.
Nakita po namin yung bahay nila na gano'ng uh, talagang sako-sako lang po ang nakatrapal.
Ay sus, ano po yan? Nakikita na kay sino po mayroon ng lupa?
Kamag-anak po ni nanay po.
Sir Edison, bibilhin ko na yung lupa.
Maraming maraming salamat po, sir.
Patatayan ko pa ng bahay.
Maraming maraming salamat po, sir, talaga.
Okay? eighteen thousand kay Ralph, plus itong fifty thousand, plus bahay at lupa akin.
Maraming maraming salamat po, sir.
At kung ano yung trabaho, negosyo doon na pwede niyong papalaguin.
Kuya, ngayong hapon, bibili na po tayo ng mga school supplies para dun sa tatlo mong anak at magpe-prepare na rin tayo pauwi ng Lubang. Ano nang nararamdaman mo ngayon?
Um, so far, ma'am, excited na talaga ako. Nung unang interview nyo sa akin, nakaharap ko si na Sir Raffy. Pagkatapos nun, wala, walang parang excitement ako. Pero nung tumatagal na, ma'am, hinihintay ko yung araw na sabi ko kailan kaya. Kasi excited na excited na. Ngayon ako talaga, ma'am, nararamdam ng excitement, ma'am.
Ready ka na ba, kuya, para mamili tayo ng school supplies as well yung sapatos mo?
Oh, okay, ma'am, oh.
So, ayan sir, nakapamili na tayo ng school supplies ng ating mga anak.
Sobrang saya ko, ma'am, kasi natupad yung pangarap ko na pag-uwi ko sa probinsya, nagawa ko yung mga bili nila na school supplies nila, ma'am.
So, dapat tomorrow, ah, mag-ready ka na kasi pauwi na tayo sa Lubang.
Oo nga po, ma'am.
Anong nararamdaman mo ngayon, kuya?
Sobrang saya, ma'am.
Um, talagang di ko alam kung paano eh. Pero excited talaga ako, ma'am, na makita ko yung mga anak ko tapos makita nila yung kung ano yung mga dala natin para sa kanila, ma'am. For the first time ko lang sila nabilhan talaga, nabilhan sila ng ganitong kadaming gamit. Tapos mga bag, kasi mga bag nila, ma'am, tanda ko, mga isang beses ko lang halos sila nabili ng bagong bag ngayon, ma'am. Halos lahat ginagamit nila talagang mga bigay, tinatahipan ni nanay para lang magamit nila, ma'am.
Yan, sir, sige, try natin. Ilakad mo nga kung saktong-sakto sa'yo yan.
Okay, ma'am. Sakto naman so far.
Hindi naman maluwag, hindi naman masikip.
Hindi, ma'am, sakto lang. Smooth siya, ma'am, smooth. Presko, ma'am, presko kasi ano eh, um, parang nadagdagan yung ano ko, aura ng physical na panlabas na anyo ko nito, ma'am. Idol Rap, eto na, nabili na ako ng stop mo. Thank you sa pagpuna mo ng rubber shoes ko nung nandyan ako nun. Ngayon, napaganda pa, um, LeBron twenty. Salamat, salamat, Idol, salamat.
Eto, sir, ah, bilang freebie sa bibili nating shoes, may bibigay sa'yo si owner nitong store.
Apo, ma'am.
Eto ano, ano, free na lang to para sa'yo, para ano, may magamit kang magandang medyas.
Um, sir, maraming salamat dito sa freebies nyo na sack para sa sapatos.
Sir, dati ka bang naglalaro ng ano, basketball?
O, dati habit ko yun. Naglalaro talaga kami ng mga pinsan ko.
Sinong favorite player mo ba?
Kobe ako nun.
Pero sinong pinaka-idol mo?
Ah, siyempre, Idol Raffy. Siyempre. On sim yan, on sim yan.
Sige kuya, so ngayon, nakarating na tayo dito sa bahay mo. Eto, malapit na tayo. Naririnig mo na ba yung mga boses ng anak ko?
Oo, naririnig ko na nga pare. <laughs>
Ah, anong nararamdaman mo ngayon?
Masaya ma'am, masaya. Ay, Papa, Papa. Ito lang Papa. Ay, si Maxine. Ay, Maxine. Pagupit kayo na. Bili ko ng lahat ng pangangailangan natin. Pangako ni Papa, di ba? Sabi ko sa'yo, magtiwala ka lang kay Papa na. Tiwala ka lang kay Papa na. Kanina ka pa? Hindi niya pa hinintay si Papa? Ah, si Maxine na. Ay, meron na.
Ayan o, ayan si Maxine.
Ay, nak. Bunso. Oo. Huwag na umiyak, umiyak. Dami ang binili si Papa. May bag yan na. Bag kompleto gamit ng buhay-buhay. Gar kayo mabuti na ka. Dito na si Papa nak. Di naaalis si Papa nak. Tsaka yung pangarap natin nak. Bahay, lupa nak. Nangyari na yun nak. Hindi na tayo nakikitira nak. Ginawa ni Papa ng paraan niya nak. Para sa inyo nak. Kasi mahal na mahal ko kayo nak eh. Ano, umiyak na ka. Kaya-kaya natin ito nak. Kayo na lang yung meron ako nak eh. Lakas na nak. Babawi si Papa. Hindi na kayo iiwan ni Papa. Basta magtutulungan, tutulungan niyo ako nak ha. Wala na talaga akong makita nak eh. Kayo magiging mata ko ngayon ni ba? Ang kapatid mo. Maxine, alagaan ninyo yan. Binago ko na yung ikot ng kabisera ngayon na. Tayo ngayon ang uupo sa kabisera na. Pagod na ako umupo sa laylayan ng lamesa na. Ayaw kong habang buhay nakikitirahan kayo. Ayaw kong maranasan niyo kung ano naranasan buhay ko na. Kung alam niyo lang ah. Iwan tayo ng mama niyo. Ang hirap. Ang hirap, diba? Kita mo, down na down ako noon. Grabe. So, pero kinaya ko.
Inaya ko yun, nak, dahil nandiyan kayo, nak.
Mga babies, nandito na yung mga ah, binili ni Papa.
Oh, ente. Pinas kayo, nak, ang luwa ko na.
Salamat po, Sir Idol po. Salamat po.
Ito yung panganay ko, ma'am, si Kirby Eds. Uh, nine years old na siya, ma'am. Grade three na po siya ngayon, pasukan ngayon twenty-nine po, ma'am.
Mhm.
Um, ito naman po, ma'am, mahihain po kasi ito, ma'am. Pasensya na po, talagang ano din po talaga to.
<laughs>
Ito po yung pangalawa ko, ma'am, si Edwin J. Uh, seven years old na din po siya, ma'am.
Oo.
Uh, grade two naman po siya ngayon pagpasok, ma'am, ngayon taon din po na to. Uh, ito naman po si Maxine Snow po, ma'am. Uh, ito po yung tinuturuan po ni Ma'am Jen. four years old na din po to.
Mm. Anong nararamdaman mo ngayon nandito na si Papa?
Masaya po.
Masaya ka ba dito sa ah, pasalubong na dala-dala ni Papa?
Oh, yun ako. Daming gamit yan, bago lahat, brand new na. Salamat, pasalamat ka.
Salamat po.
Uy.
Bali, ito pong mga damit na to ay sa tulong po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo and yung mga tulong din po ni Idol Raffy.
Salamat. Naiyak lang po kami sa saya ng nangyari sa aming buhay ngayon. Hindi po namin inaasahan ito. Kusa rin naman siguro pong pinagkaloob sa amin ng Panginoon. Kaya sa kahirapan namin, dinanas namin hirap na ito. Ay magaling nga po at may taong nang, nanumbalik sa aming tumulong. Salamat po.
Nanay, kayo na lang po ba ang natitirang kasama ng tatlong bata nung nagtatrabaho po si Sir sa Manila?
Oo. Opo, kami ho.
Mm.
Ito po'y dalawang buwan laang na na umalis ang kanyang mama, pinag-abroad ko, nagpaalila muna ako ng dalawang buwan para mapaalis ko lang siya, makatulong ka ako sa pamilya.
Mm. Mm.
Eh hindi po nangyari at nagloko po siya.
Mm.
Tapos pinauwi po siya, mga dalawang buwan, pinauwi dito sa Pilipinas. Hindi naman po sa amin na umuwi, naglagalag na.
Sit down interview na lang.
Ay ayos naman po ka rin kami, kahit pa papaano, nakakaraos pa rin po kami sa tulong rin ng aming ng uh, mga kapwa. Nabibigyan po kami.
Sino-sino po ang mga tumutulong sa inyo nun?
May yung pamangkin ko pong isa rin. At saka yung mga, minsan po yung mga kaibigan ko, mga tiyahin ko, nagbibigay din po naman sa amin. Kaya nagpapasalamat rin po naman kami at hindi kami tinitiis.
Naka Ate Christy, ah, ano ba yung kalagayan nila dito, Nanay Linda, yung tatlong bata dito sa bahay na to? Kasi napansin ko, may mga trapal lang na nakatabi dito sa mga bintana. Kamusta naman dito pag malakas ang ulan?
Ano, minsan po yung pag malakas po yung ulan, pumapasok po yung tubig dito. Tapos minsan wala, kaya po sila gumawa ng ganun, wala po silang tayuan dahil tumutulo na.
Mm-mm.
Ay sikip po naman sila dito kaya nagpagawa po siya ng dugtong kahit sako po ang dingding. Sa totoo lang po, ang nakatira po dito ay biyanan ko. Siya po ay nasa mga ka, nasa anak na rin po dahil may sakit po sa kasalukuyan.
Mm-mm. Ano po ang nangyari? Bakit po sila Nanay Linda na ngayon yung nakatira dito?
Nakiusap po siya doon sa biyanan ko dahil wala na nga po silang matuluyan. Ngayon yung biyanan ko po may sakit, kumbaga pinupuntahan na lamang ng mga anak. Ngayon kinuha na po nung isang anak na babae para siya na ang mag-alaga.
Saan kayo dito, Nay, natutulog?
Dito po.
Ta- Tabi-tabi na po kayo ng mga bata dito.
Opo, kami ng mga bata. Opo.
Paano pag malakas ang ulan?
Hindi naman po na ampyas.
Pero katulad po nito, Nanay, makikita natin dito na puro sako po yung nakatabing dito. Yung iba, halos wala nang nakatabing.
Tinataas ko lang po rin bintana sa ako.
Paano pag malakas ang ulan?
Eh, awa po naman ng Diyos, hindi naman kami nababasa dito sa loob.
Hindi po ba bumabaha kagaya...
Ay, hindi po. At nilagyan ko po ng kanal, papaikot, paparoon ang tubig.
Pero nanay, kung katulad po pag umuulan, hindi po ba nababasa? Kasi hindi nakasemento tong ano nyo, sahig nyo.
Hindi naman, hindi naman po nababasa itong loob dahil malalim, medyo malalim po ang iniikutan ng tubig.
Pero pag ganito pong napakainit ng panahon,
Po dito talaga sa init.
napansin ko nanay, wala din kayong electric fan dito.
Wala po talaga kami.
Pag natutulog ma'am kayo sa gabi, paano bang pwesto dito ng mga bata?
Do- doon po aming ulo, pabalagbag po ang aming higa.
Ba kayo natatakot nanay? Kasi walang pinto, yung bintana hindi secured.
Eh, hindi naman po, mababait po naman dito ang aming mga kapitbahay. Ay, ito po aming kalan. Talagang hirap na hirap nga po ako at nala, imbis malinaw ang mata ko, nalabo sa usok.
Paano po kayo mag-prepare dito? Nagsisibak pa ba kayo ng kahoy?
Oo, ito ho, siniba ko kagabi eh, itong mga ito.
So wala na talaga kayong katulong dito sa bahay na to, kundi ikaw na lang.
Wala po. Ako na lang po lahat ang nagawa dito. Naglalaba, lahat, luto, yung magsisibak ng gatong, ako po lahat.
Mm-mm.
Ako naglilinis ng ano, bakuran dahil mga bata naman po, hindi, wala, hindi mo pa rin maaasahan.
Mm-mm.
Kaya ako po lahat.
Nanay, ilang taon ka na ba?
seventy-six.
Dito, Nay, anong ginagawa nyo dito?
Buhugas po kami dito.
Dito sa maliit na area na to.
Opo, na, opo. Ito po aming pinggan na dito po nakalagay at wala po kami lalagyan.
Mm.
Kaya diyan ko na lang po nilalagay ang mga hugas na.
Itong electric fan nyo, Nay, napansin ko parang
Di ba na nga po yan, tinalian ko laang.
puro kawad na, nanay.
Natutumba na nga po eh.
Mm-mm.
Ay hiramin lang namin.
Ah, hiram pa to.
Oo, hiram lang namin dyan sa kapitbahay. Pag ako naman po napapagod, nagpapahinga na lang ako. Iniintay ko na lang uli akong makapahinga bago uli akong gumawa. Ganun na lang po ang ginagawa ko. Ay wala po nga akong inaasahan dito. Akong lahat. Kaya iniisip ko yung sarili ko kung ako man ako mapaano. Kawawa ako at ang mga bata yung wala. Ano ba makmak ng mga bata ay wala pa rin bait. Kaya iniisip ko na lang talaga manalangin na lang sa Panginoon na bigyan ako ng lakas ng katawan. Pero dinidinig din naman ako ni Lord. Talagang bigay pa rin ang katawan ko sa kalakasan. Awa ng Diyos.
Nanay, nung nalaman mong tuluyan nang nawala yung paningin ni Kuya Edison, anong naramdaman mo nun?
Siyempre, lungkot po at hirap ng kalooban dahil wala na akong gagabay sa akin. Pare-pareho na kami kung sino man ang mauna sa amin. Ang iniisip nga namin yung mga bata.
Kuya Edison, ngayong nandito na tayo sa bahay ninyo at kapiling niyo na po ulit si Nanay Linda at ang tatlo mong anak, ano na po ngayon ang nararamdaman niyo?
Ay, ma'am. Sobrang saya, ma'am, kasi eto na, nakasama ko na talaga sila. Nahahawakan ko na sila uli. Ayaw talaga din ng mga anak ko na wala ako sa tabi nila. Kasi natatakot din nga daw sila sa kondisyon ko, lalo yung panganay ko, nakakaintindi na kasi.
Mm-mm. Mm.
Sobrang saya ko na nandito na ako ulit talaga, ma'am, sa totoo lang.
Napansin ko sa'yo, Kuya, na napakahalaga ng edukasyon sa mga anak mo.
Totoo yan, ma'am, kasi pag kulang ka sa aral, kulang din yung kumpiyansa mo kung paano ka haharap sa tao. Katulad ko, ma'am, ako naman, ma'am, di ko naman sinabi din na tapos din ako ng college o kung ano man.
Mm-hmm.
Iba ka rin kasi po talaga yung may pinag-aralan ka. Katulad ko, apply ko sa sarili ko. Kung ako ganito na, ma'am, sitwasyon ko, tapos wala ka pang aral, paano ka haharap sa tao? Paano ka makikipag-usap sa tao? Yun yung kung gaano kahalaga sa akin yung pag-aaral. Masasabi ko talaga kay nanay, alam ko, <tsk> alam ko talaga malaki, malaki yung papasalamat ko talaga sa nanay ko. Kasi mula nung iwanan ako, iwanan sa amin si Maxine, siya talaga yung umagapay. Siya yung masasabi kong hindi ako tinalikuran. Tinalikuran man ako ng ibang tao, pero si nanay hindi. Hindi niya ako iniwan hanggang sa huli. Kaya nung bumigay na talaga yung mata ko, tapos sinasabi niya tuwing umaga na, yun nga, naawa siya sa akin, sa mga bata. Baka dumating yung araw na mawala siya, papaano kami, nakikitirahan lang. Lahat yun nag-sink in sa utak ko, kaya nagpursige akong umalis. Gagawa ako ng paraan, magtatrabaho uli ako para makatulong ako sa pangangailangan ng mga bata.
Sir Edison, yung pinamili natin na school supplies ay yun yung galing kay Ma'am Donna Abitria. So ngayon, sir, ibibigay ko na ho sa inyo ang pinansyal na tulong ni Idol Raffy Tulfo at Congressman Ralph Tulfo ng District two ng Quezon City.
Apo, ma'am.
Ito po siya at na
one, two, three, seventeen, eighteen, nineteen. Ang bala ko po talaga dito, ah, number one, syempre yung pagbabayadan po kung ano po yung mga naging atraso sa tindahan, babayadan ko po lahat yun. Tapos yung matitira ko, syempre, bayadan na din po ngayon. Nataon po bayadan na din po ng kuryente, tubig. Tapos yun nga ho, bibili ako ng pangangailangan, ng mga pangangailangan na katulad po ng bigas ngayon. Kung ano yung mga gamit na kailangan po namin, like ng lutuan po, kasi para hindi na po nangangahoy yung mga anak ko. Para hindi rin ako nangangamba kung saan-saan sila pupunta, mga bukid-bukid dyan.
Marami pong salamat, Sir Raffy, Congressman. Malaking tulong po ninyo ito sa amin. Sana po bigyan pa po kayo ng mahabang buhay at makatulong sa iba pang kapwa ko.
So, ang gagawin natin ngayon, inare-recommend or nahanap na na nila kagawad at nila kapitan na lupa, eh titingnan natin at i-check natin. Pero sa ngayon, sir, gusto lang naming ipaliwanag sa inyo na for now, kami pong team ng R T I A is i-check, i-verify at i-coordinate po muna namin ito sa tulong din po ng munisipyo para panigurado pong malinis yung titulo or yung lupa or yung property na ihahandog namin sa inyo.
Opo ma'am, para po maging legal at para ho din sa bandang huli, walang maging problema po. Yun naman po talaga eh. Dapat po talaga po eh.
Mayor Mike, magandang hapon po.
Magandang hapon.
Opo.
Ang pwede natin ibigay na tulong kay Edison, pwede natin pa-check ulit yung mata niya. May partner kami na yung Mabuhay Deseret Foundation.
Mm-hmm.
Uh, pwede nating uh, patingnan yung mata niya kung pwede pang uh, magawa ng paraan, kung pwede pang luminaw, pwede pang magbalik sa normal. Tapos, um, uh, yung titirhan mo, i-identify mo kung alin yung uh, lupa na pwede mong mabili para malaman natin kung ano yung uh, anong klase ang dokumentong hawak ng may-ari.
Sige po.
Financial assistance, edi bibigyan din natin. Kung may mga programa tayo para sa P W D, lagi kang kasama.
Tatanungin ko din pong napakalaking utang na loob po sa inyo to, Mayor, yung pagtulong nyo sa amin. Maraming maraming salamat po, Mayor.
At kami naman po dito sa ano, munisipyo, ay kami po ay talagang uh, wala kaming gagawin kundi tumulong po lamang sa nangangailangan, yung sabot ng aming makakaya po. Senator Raffy, kami po ay nagpapasalamat bilang ama ng bayan ng Lubang. Ako po ay nagpapasalamat at uh, natulungan po ninyo ang aming kababayan na si Edison.
At ah, nalaman din po namin kung ano po ang kanyang problema. Kami po ay nagpapasalamat sa mga tulong na ibinigay ninyo at kung ano man po ang mga kailangan pa niya, kami po ay nakahanda pa rin tumulong sa kanila.
Teacher Jenny, kamusta naman po kayo after nung ma-interview kayo ni Senator Raffy kasama tong mga anak po ni Kuya Edison?
Okay naman po kami, masayang masaya naman at natulungan po. Tapos ang mga bata po, nagkaroon sila ng uh, maayos na po yung kanilang uh, sitwasyon. Tuwan-tuwa po nila na ganong uh, nabigyan po ang kanilang papa.
Kayo din po ay nabigyan ni Senator po ng twenty-five thousand pesos. Yung pong binigay niya, teacher, saan niyo po ginamit yon?
Yun nga po, galing kaming Manila, pina-check up ko po ang aking anak na may sakit pong scleroderma. Lumipat po kami ng hospital sa government kaso hindi na rin po kami tinanggap at kailangan pa po uli na mag uh, another mga laboratory. So bumalik po uli kami ng U S T. Ay medyo may kamahalan nga rin po naman. Pero doon ko po dinala yung pera tapos bumili na po ako ng kanyang mga gamot na ang gamot po naman niya ay halagang one twenty ang isang piraso ay tatlong beses po sa isang araw. At yung iba po, ipinamili ko rin po ng school supplies ng dalawa kong anak.
May mensahe ka po ba para naman kay Idol Raffy Tulfo?
Uh, sir, maraming maraming salamat po at uh, napaunlakan niyo po ang kahilingan ng aming kamag-anak at natulungan niyo rin po naman kami. At sa ngayon po, ay eto na't sama-sama na rin po silang uh, mag-tatay. Uh, Kong Ralph, maraming maraming rin pong salamat sa inyo nang dahil po sa tulong ninyo. Magiging matiwasay po at makakapag-aral na mabuti po ang mga bata.
Kirby, Edwin, uh, Maxine, meron ba kayong mensahe para kay Idol Raffy?
Maraming salamat po, Idol Raffy, sa binigay niyo po sa papa ko at sa amin po. Salamat po sa school supplies po.
Ikaw naman, Maxine, anong mensahe mo kay Sir Idol?
Salamat po, Idol Raffy.
Sir Raffy Tulfo, maraming maraming salamat po, Senator, dahil talagang hindi ho kayo nagdalawang isip at nagdalawang salita na tulungan ako. Talagang damang-dama ko ang mga blessing na binigay nyo sa pamilya ko. Maraming maraming salamat po.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinak.
Wala naman kayo mga activities na nito, Kirby, di ba? Diba? Coloring book. Balik si Maxine lang talaga kasi hawak siya ni Ma'am Jenny pa. May coloring book sa mga ganyan eh. Oh, anak, yung Oh, ito notebook mo. Notebook na ba to ni Maxine, nak?
Pink yan.
Pink? Okay. Pag pink kay Maxine. Stapler, ako magkakapit niyan. Pag kailangan nyo lang, tsaka ko lang gagamitin yan, ha. Huwag nyo dadalhin sa school yan.
Siya na bahalang magbalik. Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan, Idol Raffy Tulfo. Nang dahil sa'yo maraming mga taong bumait, marami ang natutong pag napul.
Excited na po ba kayo dito po sa bago ninyong bahay?
Opo.
Masaya, masaya.
Okay. Sige po, tara po, tignan na natin ang loob.
Wow!
Parang ano, parang panaginip pa rin hanggang ngayon sa akin, mas lalo na nandito na ako. Ah.